Eli. Mas maganda, mga kababayan, basahin po muli natin yung binasa ni Brother Eli sa aklat po ng Mateo sa 5 at 45. Upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama na nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama at sa mabubuti, at nagpapaulan sa mga ganap at sa mga hindi ganap. Sapagkat kung kayo'y iibig sa nangagsisiibig lamang sa inyo, ano ang ganti na inyong kakamtin? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong babatiin, ano ang kalabisan ng inyong ginagawa? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga hintil? Ayan.
Brad Arnel.
Brad Arnel, sabi nga ni kapatid na Eli nung tinuturuan tayo, eh pagkakaaway mo, huwag kang mag-expect na gagantihan ka niyan. Kung gawan mo yan ng mabuti, ano na lang yung i-expectin mo? Yung pangako ng Diyos na siya ang gaganti, di ba? Kasi yung kaaway mo, hindi ka gaganti noon, gaganti sa'yo noon, masama, di ba? Pero ano sabi ni kapatid, hayaan natin yung bigyan nating daan yung ganti ng Diyos, di ba?
Tsaka dito, ang iniibig natin, yung hindi sanay umibig, kapatid na Larry.
Yun nga po, Brad Arnel, ito nga, yung tungkol sa pag-ibig na yan, bagamat meron tayong paksa na dapat pag-usapan, kaya lang mahalaga kasi yung pag-ibig na yan eh. Dahil dyan umiikot ang lahat ng kabuuan ng katotohanan ng ginagawa natin, ang lundo, pag-ibig eh.
Opo. Opo.
Alam niyo, nung nandyan ako sa pinanggalingan nating iglesia, kinalulungkot ko, hindi ko makita yung tunay na pag-ibig na yan, kaya nga hindi ako mapayapa nung nandun ako eh. At nakita ko lang yung tunay na pag-ibig na yan dito sa ating pagsasama-sama, Brad Arnel.
Tsaka, Brad Larry, talagang yung tunay na diwa ng pag-ibig, dito natin natutunan eh. Napakahirap gawin, di ba? Lalo na yung sinasabi na mahalin mo ang iyong kaaway.
Totoo po yung kapatid na Cesar.
Oo, napakasakit, napakahirap gawin yun. Talagang sa ganang ating sarili, sa ganang laman natin, hindi natin kayang gawin eh.
Hirap.
Hindi natin talaga kayang gawin yon. Pero sa awat tulong ng Diyos, sa pangangaral ni Brad Eli, natanggap natin yon, di ba? Natanggap natin yon. Napakahirap na yung kaaway mo ay mahalin mo. Pero dahil sa mga binabasa niya sa Biblia, huwag kang gaganti ng masama sa masama at bigyan mong daan yung paghihiganti ng Panginoon.
Ang pag-ibig.
Ang Diyos lamang ang may karapatan na gumanti. Tayo, wala. Mapapahiya ka sa sarili mo, di ba? Wala nga pala akong karapatan gumanti. Ang Diyos nga pala ang may karapatan gumanti.
Pero kapatid na Cesar, maputol kita. Pero pinakamahirap na to pa rin yung utos na yun, eh, ibigin mo ang kaaway.
Eh talagang...
Bakit naman po, kapatid na Ladi?
Bay, biro mo naman, pinipigil mo ang sarili mong gumanti. Eh gustong-gusto mo nang gumanti. Pero dahil sa aral na itinuturo sa atin ni kapatid na Soriano, napaglubag yung kalooban natin, hindi tayo naging mabagsik na katulad ng dating ginagawa natin nung tayo nandun pa sa relihiyong kinabibilangan natin. Salamat ng maraming marami sa pagtuturo ng ating kapatid.
Kaya nga,
Yan.
Amen. Isa nga pong ipinakikita sa atin, itinuro sa atin ni Brother Eli na pag-ibig, yung natutunan natin, ibahagi natin sa iba.
okay, opo. Opo.
Yan.
Kumbaga, yung nasumpungan mong kabutihan, hindi man masamang i-share natin sa
Katotohanan.
<laughs> Kaya nga,
kanila.
Yun nga, yun
brother, opo.
O, sige po.
nga po, Brad Arnel, eh. Kaya nga itong ginagawa natin ngayon, lalo itong napakagandang paksa natin, isang uri din ito ng pag-ibig, lalong-lalo na doon sa mga Pinanggalingan natin.
Paksa, oh, paksa, opo. Yes, correct.
Kaya siguro maganda,
Oo,
Ibig sabihin
umpisa na natin yan kasi napakaganda talagang paksa yan eh.
Umpisa na natin.
Ayan.
Talagang napapayo si Sister Nelly. Yes! Ano ba pag-uusapan natin ngayon?
Eh, palagay ko, balikan natin yung ano, yung nabitin dun sa walang labis, walang kulang.
Oo, kasi kapatid na Cesar, Marami kasing nagte-text sa atin.
Yung ano natin isang araw.
Nako, eh, bitin naman eka kami dun sa inyong topic na pinag-usapan nyo eka, eh, 1940 nagsimula silang mangaral. 1914 daw eh, kasabay daw nung digmaang pandaigdig. Tapos napatunayan natin nung nakaraan, kahapon, kung inyo pong napanood, na nakita natin, hindi pala totoo na 1914, <laughs> kapatid na Lydia, kundi sa katotohanan, 1913. Niloloko lang nila yung kanilang mga inaakay.
At isa pa lang yun, kapatid. Sige, sige.
Sige kapatid na Arnel, ibig sabihin lalabas nun. 1914, edi peke pa lang.
Oo.
Peke yung natutunan mo, natutunan natin noon na alam natin doon nagsimula.
Pero yung Brad Cesar, ang talagang iminulat sa atin nung nandun pa tayo.
Ay,
hindi ka papasa talaga sa Hindi ka mababautismo sa screening bago ka mabautismohan kung hindi mo malalaman yan.
doktrina.
Teka, kapatid na Lydia, ano ba yung sinasabi mong screening?
Yung screening, yung di ba pagka nakinig ka ng doktrina, tapos bago ka bautismohan, examinin ka muna eh. Parang screening, pero ang ano no, term ng screening, pero ang totoo, ano yun eh, parang
ang tawag dun eh.
At ang isa sa mga tanong doon, kailan lumitaw ang kanilang iglesia?
Oh.
Ayan. Noong 1914.
Sa mga tweet, pagka ang sagot mo pala, 1913 po.
Ay, mali.
Reject. Madoktrina ka uli.
Mag-uulit ka ng doktrina.
Hindi ka malulubog.
Bautismo, Brad Cesar. Kasi kailangan nilang magkabunga. Ibig sabihin, palulusutin na nila yun. Ituturan.
Ay, yung nangangailangan sa kota. Ano?
Pero bakit hindi natin narinig yung 1913 nung nandun tayo?
Yun nga ang ating ibubulgar ngayon.
Yun ang isi-share natin sa kanila ngayon. Yung mga hindi natin natutunan nung nandoon tayo at natutunan natin sa awat tulong ng Diyos sa pagtuturo ni kapatid.
Isa pa lang yung nabasa mo, Brad Arnel.
Yung kahapon, nung nakaraan pinag-usapan natin, eh yung tungkol nga dun sa 1914 daw sila nagpasimulang mangaral. Babasahin ko yung pinanggalingan nating pinag-usapan. Ito yung kanilang babasahing official na magazine na ibinebenta sa kanilang kapilya, Hulyo 1964, page 33. Ang sabi ganito, 1914 nang magsimula ang digmaan. Noon nagsimulang magtanim ng binhi o mangaral ang sugong magmumula sa Pilipinas. Ayan, dito sinasabi rito, kailan daw magsisimulang magtanim ng binhi o mangaral? 1914. Doon daw sa panahon ng digma.
Yun daw, ha?
Ayan.
Kumbaga sa magtatanim ng palay, June, maghuhulog ka ng binhi.
Mm-hmm.
Kaya dapat maaaring tumubo yun, July siguro, the next month.
O, dahil papasulong.
Yung susunod, oh.
Opo. Kaya dapat kung 1914 sila nagsimula, 1915 dapat tumubo. Ano? Sige, sundan
Tama.
Yung binhi yun.
po natin.
Eh de, tingnan nga natin kung talaga pong 1914 po sila nagpasimulang mangaral.
Sundan natin yung
Basahin po natin, kapatid na Nedi, yung sinasabi dito sa kanilang babasahin.
Babasahin, opo.
Mm-hmm. Basahin nga po natin ito.
Alin po ba yung pong Tagalog? Opo.
Ito po.
Sige po.
Ito pong kanilang official na babasahin.
Sige po, kapatid na Arnel, basahin po natin yung kanilang issue ng kanilang official na magazine, May 1996, page 12. Ito po ang nakasulat. Pinasimulan niyang ipangaral sa Punta Santa Ana, Maynila, ang itinuturo ng Ebanghelyo tungkol sa kanilang relihiyon at ang mga aral na sinasampalatayanan nito noong mga huling buwan ng taong 1913.
Ayan.
Ulit.
Kapatid na Cesar, ano napansin mo agad doon?
maliwanag dyan.
Opo.
Mga huling buwan ng 1913 ang sinabi dyan.
Opo.
Mm-hmm.
At opo.
Pero doon sa kabila, 1914.
Opo.
Di ba?
Meron pa ngang English issue to eh, Brad Arnel, di ba?
Mm-hmm.
Itong kung iintindihin lang ng ating mga nanonood, meron po silang 75 blessed years nung relihiyong pinanggalingan namin. Ito po, special edition ito, Sis Lydia, di po ba? Page 109, July 27 issue, 1989. The barrio of Punta Santa Ana lies at the confluence of the Pasig and San Juan Rivers. In this place, yung kanila pong kinikilalang sugo, began fulfilling the prophecies of God about His last messenger who will emerge in the Far East at the time called Ends of the Earth.
Mm-hmm.
He first introduced the church to the workers of an Atlantic Gulf and Pacific Company, AG&P. The first fruits of his preaching were baptized at the Pasig River in late 1913 po.
Ay, first fruit.